Nagluto na lang pala ako ng saging at nilagay ko na lang ito sa niluluto kong kanin. Anim na saging pala ang nilagay ko dito kasi sabi nila madami mas marami. At heto, tinulak ko na lang at nang sureball na maluto talaga. At pagkatapos ay nagtimpla na lang ako ng limonsito kasi parang pangit na ng mukha ko. Sabi daw nila, vitamins raw to. Matapos ang ilang taon ay naluto na ang kanon. Nagtagalog na lang pala ako kasi baka sabihin Bisaya tayo. Nilagyan ko na lang ng corned beef para masarap. Nagtaka talaga ako kung bakit corned beef ang tawag sa lata na to. Kahit nagamitan mo ng teleskopyo, wala ka talagang makikitang corn dito. O sige, hala, pasensya na. Ako'y magbirada na. For useful content like this, i-follow mo ko. Pero grabe, ang sarap talaga.